Hi, magandang gabi po.
Magandang gabi.
Anong gagawin natin ngayon?
Ko alam.
Magpapamigay ng laruan at saka damit.
Saan?
Papamigay tayo.
Saan ipamigay?
Maglalagay tayo sa box ng mga
Damit.
Damit.
at saka
At saka mga toys.
wow, kaninong toys?
Kay Ding.
Mm-hmm.
Kaninong toys yon?
Kay Ding.
Ay, Dane.
Toys muna ipapamigay natin, ganon. Toys muna ipapamigay natin din, ganon.
Opo.
Pati din po yung mga bag, hindi pa po yung mga bag.
Wow. Yung mga bag din, isasama din natin yung mga bag. Ito siguro yung mga bag. Dito muna yung damit. Aha.
Aha.
Ito muna na.
Ano ah?
Aha.
Ayan. Ito naman ay mga damit ng mga yung mga wait lang.
Wait lang, Dane.
Yung mga binaklas naming damit namin. <laughs> At saka damit ni Maddie. Yan.
Tsaka pantalon ni Madi.
Mm, at saka pantalon ni Papa.
At saka pantalon ni Dada.
Hindi, Dane.
At saka pantalon ko.
Mm.
At saka damit ko.
Wow!
Ah. <laughs>
Anong damit mo?
Ayan, ayan ang mga mga pang malalaki to. Maliit ang box natin. Ano ba yan?
At ito.
Mm-hmm. Sige, lagay mo na. Tapos, apakan mo. Saglit lang. Mm.
Yan, pang basketball yan, Madi ah.
Alin? Basketball, ang liit niyan, be.
Ah, pang volleyball mo.
Maliit yan.
Pang, pang badminton mo pala.
Hindi pa to sa...
Maliit yan. Sobrang liit niyan. O, lagay. O, sige. O, sige na, ikaw na maglagay. Tapos, dito, dito, dito na, dito, dito. Yan. Yan, mga dress to, mga damit ni Maddie yan, mga shorts na hindi niya sinusuot. Mm.
<laughs> Sipag ni Aska.
Dito muna, nasa, dito muna, dito, ayan, yan.
Aska!
Ako no.
Okay, sige, ikaw na. Mm.
Yan, damit to.
Si Maddie,
Parang dry fit to, Madi. Pwede mo to pang volleyball.
hindi yan dry fit eh.
Volleyball. Ang palaro ni Madi.
Ah!
Mm. Tanda, ay ayos mo para hindi siya bukol-bukol.
Ah!
Ay.
Pati mga gilid, lagyan. Parang gitna.
Mm.
Yung gitna.
Ako.
Yeah. Tatayo ka dito, Dane? Oh, sakto. Tapos yung...
Walang laman yung mga gitna. Ata. Dalawa, gilid-gilid lang. Yan, tumingin galing. Oh.
Yon.
Pati sa ila, hanggang ilalim yan, dapat.
Hindi, para tuwid yung karton.
Hmm?
Para tuwid yung karton. Tatlo, ito ilalagay yung iba eh sa labas. Bali, tatlong karton lahat.
Kaya dala po tong iba.
Ito lang yan.
Oh.
Palindi yan.
Uy.
Saglit lang. Ayan oh. Ito, romper to ni ano, Mami Leia. Ayan, ang ganda oh. Romper yan eh. Saglit. I-shoot mo sa gilid-gilid. Ako nga maghahanap ng lalagyan natin. Saglit lang. Ito yung manipis yung isuksok mo. Yung manipis, huwag yung makapal. Ayan. Ganyan lang ito.
Ito po yung binigay ni Mami sa akin ng lalaki ng mga ganito.
Tapos, wait lang. Itulak na natin. Doon muna. Para ilagay naman natin yung, yung isa, yung mga bag.
Maya.
Ayan. Dito naman yung mga bag.
Dalawa yung Hello Kitty.
Anong Hello Kitty?
Dalawa po yun eh. Yung Hello Kitty. Hi guys.
Catch and shoot.
Welcome to my vlog. Ano po?
Hindi, magchinelas ka nga.
Hello Kitty.
Ito yung ipapamigay sa kapatid ni ate.
Ay, hindi po ito masya. Bawal pa. Wow, masarap po yung marami pang laruan.
Okay.
Tapos,
Wah! <laughs> Yeah. Dido, dido, do. Ano ba na dido, dido? Ala, la, la, la. Ganyan lang po.
Saan ba ito? Ibigay ba natin ito? Sa inyo ba ito?
Hmm?
opo. Yung mga damit, huwag na lang po dun sa akin.
Daddy, daddy?
Oo.
Bag.
Marami ng damit.
Bag.
Hindi, kasi yung ano, huwag na ano yung bag.
Pakita mo muna bago mo i-shoot.
Baka may magdala ng bago.
Pakita mo muna sa camera. Kita mo yung harap. Yan. Ito po guys. So, ito yung isa din.
Ito po guys yung ipapamigay sa kapatid ni ate.
Oo.
<laughs> Wait lang.
Oh, yung ibang bag, pakita mo.
Wow, sinot mo na dyan din ha.
Pakita mo pa hindi mo pinakita yung iba.
Ay, ayun din, no. Ayun pa. Ayun, no. Hello po,
Yo!
Kunin mo yung Hello Kitty doon.
hello. Ito po yun. Sa kapatid ko yung dalawa. Para pareho sila. Ano?
Saglit lang, tignan natin. Ayusin ko nga. Tignan natin anong laman ng bag na yon.
Wait lang, wait lang.
Excuse me.
Wala po yun naman.
Hindi yung ito.
Ay.
Anong laman to? Anong laman nito? Itong, itong ano, ah. Uh, asaan?
Ilagay mo yung ibang
Hindi, wait lang.
Nakalagay po yun doon eh, sa loob niya.
ah, para may
May panggalaw.
Ayan.
Ito din.
Ayan, para sa kapatid to ni Maddie.
ano Hello Kitty unan.
Mm, ayan, may Hello Kitty na unan, Hello Kitty na bag.
Bag na Hello Kitty. Kitty Hilo.
Ah.
Oh, ano yung mga notebook?
Ah.
Mm-mm.
Bigat yun din.
Mo yan.
Wait lang kung paano ba.
Ayun, kasya siya.
Ako!
Hmm.
<laughs> Tapos po yung, saan po yung isa na Hello Kitty?
Ito, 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 tsaka itong mga notebook. Ito. Itong mga notebook. Ito para sa kapatid ni Maddie. Dito!
Ito yung bag.
At saka yan. Ito lang, ito, ito, ito. Tsaka kanino ba to?
Sa kapatid ko.
Kay Christian? Hindi nga ganyan, anak. Inaayos natin para magkasya. Oh. Ito.
Opo.
Yan, mga papel. Hindi na nga yan din kasi iba to. Ilagay natin sa ibang box yan.
Ako!
Ayan. Nakmalang. Ay, naku.
Ako yan!
Saglit nga lang din.
Yeah. <laughs>
Mm. Mm. Ayan. Ayan. Ang mga ito is, ayan. Papamigay natin doon sa, bahala na, bahala na si Sir Paul kung kanina nyo ito ibibigay. Ilagay natin sa ibang box yan. Ayan. Ikaw na maglagay.
Yan. Mga, mga candy yan.
Ha? Mga toothbrush. Ito, mga sabon. Sabon na toothbrush. Ayan. Para kina Maddie, sabon at toothbrush. Hmm. Hmm.
Edwin Gao.
Gumagana yan? Hindi? Ah,
I-shoot ng maayos. Tapos lalagyan natin to ng mga damit. Kasi, para hindi siya mag-ano. Ay, asaan yung sabi kong bag na ibibigay ko kay mama mo? Ito yun.
Ito din ni Papa magbigay. Eh? Ito din nga.
Bigyan ko si mama ni Madi ng sling bag.
Wag yan.
Ito.
Ayan. Oh, sabi mo, sombrero ni kapatid mo yan.
Ito kay din po to.
Oh, bait naman. Bigay na lang ni Den, oh.
Hmm.
Bait naman ng Den.
Ito sa akin.
Ito si ano, si Bumblebee ni Madi, oh.
Bumblebee.
Paborito ko to yung T V nito eh.
Ayan.
May picture pa nga ako dito, Dada, di ba?
Tapos,
Parang ako yung dun sa T V. <laughs>
Oh.
mm.
Pero, maano
Pero,
Mm, bigyan ko si mama ni Madi ng mga...
siya. Ito yung baby niya!
Nagbabag ba si mama mo ganito, Madi?
Ito yung baby niya.
Opo.
Ha?
oh.
Opo. Mahilig po yung magbag eh.
Ito yung baby niya.
Oh.
Mga ganyan.
Akin. Akin to.
Ano, linisin niya na lang.
Akin to, Mama.
Alin? Sige na, sa'yo na.
Bagong silang yan, ah.
Sakit ang likod ko.
Oh, ito, oh, pang badminton mo, oh.
Ito.
Ayan, mag i-box na natin. Box na natin yung mga damit. Para ipaship na bukas. Na busy, kaya hindi namin natapos sa pagpapak eh.
Sige lang.
Ako!
Mm.
Fiesta on Festival on February seventeen, seven P M sa Baguio Banas Plaza.
Mm. Dahan-dahan, ha? Mm. Mm. Mm.
Oh. Ay, may matanda kanina. Si Steph Karina yung babae.
Mm, dali. Dali mo na.
Uy.
Mm. Uy, sige na. Tinan mo, nag-iimpake, nanonood eh.
<laughs>
Ano ba yun? Mm.
May step na tayo ng babae.
Ako na lang kasi. Nag-iimpake, nanonood. Hindi, ito ay...
Pa-Shopee po yun? Ay, ano po yun?
Ito.
Akin na yan!
Mm. Yeah.
Uy.
Mm, sige na.
Ang ganda ng T V, magbirahan sila. Ayun.
Mm.
Si, ano, si Presidente, ayun o.
Oh, nailagay na para matapos na.
Si Bongbong Marcos.
Yan,
Presidente.
Bongbong Marcos.
mga damit pambata to ha.
Akin na yan kasi pangbata yan.
Mm.
Ikaw na maglagay ng pangpatanda.
Pangbata lahat to, anak. Lahat ito is pambata. Mm-mm. Ganyanin mo para ma masiksik. Mm. Kasi mas malaki yan, kaya inililipat ko sa mas malaking box. Mm.
Hmm.
Sige, ayusin natin.
Tapos apakan ko.
Okay, sige.
Sabi mo, parang mas malaki po to eh.
Hindi, mas malaki ito.
Ito?
Mm-mm.
Dami.
Mas malaki yan.
Ang dami naman pong karton nito.
Nak, excuse me!
Ano pinalagay nito yung mga bag? Na iba.
Hindi kung baka, baka kasya dito.
Ay, tapos na pala.
Christy?
Si Christy.
Christy?
Yeah.
Asawa ng asawa ko.
Ano ba yun?
<laughs>
May ganun ba?
Asawa daw po ng asawa ko, sabi niya.
O kaya nga.
Ano po yung asawa ng asawa ko?
Mama!
Ano ibig sabihin nun?
O, okay na. O, ayan na. O, mm.
Mami!
Asawa ko ng asawa ko.
Ayan, ayan, o.
Mas malaki pala to.
Kasi magkakasya. Ayan, yun, nak, nalaglag.
Asawa ko ng asawa niya.
Mm.
<laughs> Oh, asawa ko ng asawa ko. Pwede na pala hindi mo apakan eh. Marami.
Ganyan. Isa na yung tape.
Up.
Ilagay natin to ng tape para ano. Oh. Apak daw si Dane. Mm.
Uy.
Okay na yan, nak. Baba na ikaw. Okay na yan. Baba ka na.
<laughs>
Okay na yan. Baba. Hmm. Ayan.
Asawa ko ng asawa ko.
Itaas mo yan, Madi. Itaas. Lagyan natin ng tape. Sana yun? Kasi na.
Uy, uy.
Lagyan natin ng tape para
Siya.
Nagising.
para pagkasyahin pa rin natin yung mga iba. Meron pa eh.
Uy.
Nak.
Wag. Kasi, lalagyan natin ng keep. Ayun, ipatayong mo.
Saan mo? Hindi siya makita.
Isa pa.
Baka baliktad naman po yun.
Mm.
Baba walang pakiramdam si Dami.
Uy, wag tumubo! Ayan, napakapakan lang.
Iti-type mo na ako, ma?
Opo, titape na kita.
Ano ka?
Titape na kita. Gusto mo?
Ano ka?
Uy, gusto mo ititape na kita? Hmm. Eh, bakit ka nandyan?
Tao.
Eh, bakit ka nandyan? Kung kaya ko palang matape.
Ano daw po, sabi ni Deng.
Hmm?
Kita daw.
Ito nga, guntingin mo na nga. Guntingin mo. Ayan, para yung tape. Uulit, ay, aanhin ulit naman yun.
Huwag mong ganyanin din kasi inayos.
Nakwag! Ayan, dyan ka na lang. Iti-tape ka na dyan. Ipapadala ka na sa Mindanao. Gusto mo? Papad oh, baba ka na dito. Dito ka na dumaan. Dito ka na. Dito, dito ka na. Oh.
Depende sa mabigyan.
Sige na kasi kukunin ko pa yung ano.
Then, depende sa mabigyan kung saan ka makakabigay na yung example. <laughs>
Dahan-dahan dyan. Baka matumba ka na, ha?
Baby longer.
Ako na maglagay.
Oh, ikaw na. O, dali.
February seventeen.
Ikaw na maglagay.
Ay, bukas pala kami maglalaro eh.
Mm.
Hmm.
Bukas po yun.
Hmm?
Bukas?
Ang laro.
Laro namin.
Ayan, oh, mga bag. Oh. Ay, saglit lang. Ito kasi.
Ako na.
Hmm. Ayan, okay na. Inaayos ko na para ano. Ay, ano ba yan? Ito kasi may, la may laman na laruan eh. Dapat unahin natin.
Ay, lang. Naku, yung karton. Kasarap po pala yun eh.
Sige, kunin ko yung iba.
O, wala na pong tape.
Hindi. Bawasan natin ito. Ito mga pang baby o baby. Ito na, oh.
Pang baby.
Buhay ko.
Oh, ilagay mo to.
Sarap guntingin yung mga buhok sa paa ko. Ginunting ko lang sa paa kasi pag may buhok ito, ano.
Ilagay mo.
Ay,
Bawasan natin yung laman nito. Bawasan natin to para ano.
para kakasya.
Para sakto.
Eh, gosh.
Ay, oo nga.
Hmm.
Parang, nak, ito kasi yan dyan eh. Suksik sa dito para pantay.
Kakasya po sa
Ayan, packing time na po at iaayos na ni Papa tayang pagkatali at lalagyan na niya ng tape para ready for dropping bukas sa J N T.
So, ayan na guys. Ready for shipping na. Ready, ready for drop off na. Ayan, ipapa, ida-drop na lang namin sa J N T.
Kasi ipapamigay natin kay Ate Madeline ito.
Ayan. Kay Ate Maddie yan.
Apa.
Okay. Ayan, sinulatan yan ni Dane, oh. Para kay Ate Madeline daw yan. Ayan.
Hello. Hello guys. Welcome to my vlog.
<laughs>
Bye!
Bye-bye po.
Bye-bye po!
Bye-bye po.
Salamat po.
Salamat po.
Salamat po.
Bye.
Bye.
Bye. <laughs>